So, ayan na naman mga panyer, ito na naman ulit tayo at uh, platan na naman tayo dahil mag-New Year. Hindi talaga tayo matantanan ng kamalasan mga panyer. Tingnan nyo, na-flat na naman yung gulong ko. Nung Pasko, sobrang maulan. Hindi ako maka-unload hanggang hindi talaga ako nakauwi. Nalipasan na lang ako ng Pasko sa biyahe. Tapos ito na naman ngayon, oh, tingnan nyo. Pero pinapakabit ko na kay kuya. Ang lupit niya, oh. Boom, oh, diba? Ang lakas ng pang ano niya. Boom, ayan na. Umuusok-usok pa eh. Parang ano eh, tambutso ng ano eh. Yamaha. Boom. O, diba? Ang lakas. Basic lang kay Idol, o, tingnan nyo. Napakasimple. Seconds lang tapos na. Umuutot-utot lang, oo, diba? Hmm. Basic lang. Ayan, ikot-ikot pa daw. Hayaan lang siguro yan, putol siguro ang tornilyo. Tingnan nyo. Simple lang. Walang kahirap-hirap. O, may dalawa pang tinira. Kasi tatanggalin muna niya ang jack. Tapos, ayan, tingnan niyo yung unit ko pa. Flammable. Flammable mga panyera. Ayan siya gumapang sa ilalim. May dalawa pa siyang tira. O, wala tayong karga mga panyero. Balikan mo na yung dalawa, kuya. O, ah. Hindi natin siya ipakita. Ipakita ko. Ah. Binalikan niya ulit yung dalawang maluwag. O.